Bali po, nineteen eighty-eight po, May nineteen eighty-eight po, nagsimula ang Dory's. So hanggang nagpray po ako sa Lord, sabi ko, Lord, gusto ko po magkaroon ng sariling pwesto na kung saan maibibigay ko po yung araw ng linggo para sa'yo. Pero nung tingnan ko po yung dito sa malapit sa Marcelo, parang sabi ko, ah, ito na, ito na yung binigay ng Lord. At doon po kami nagsimula. Kasama po ng panalangin at pananampalataya, nag-boom po yung Dory's.
Kung taga Malolos ka, sigurado akong kilala mo at nakapila ka na din sa kainan na to. Ang pinag-uusapan natin ay ang Dory's. Hindi lang sikat yan, isa yan sa mga original kainan dito. Bakit? Una, nasa tapat lang yan ng Marcelo H. Del Pilar High School, ang isa sa pinakamalaking high school hindi lang sa Malolos kundi sa buong Bulacan. Ilang dekada na ang Dory's, nagpapakain at nagpapasaya ng ilang henerasyon ng mga Malolenyo. Dito tayo ngayon sa isa sa pinakamatagal at pinakakilala na kainan, meriendahan dito sa Malolos. Nandito tayo ngayon sa Dory's Snack Center sa tapat ng Marcelo High School. Isa to sa mga kilala na kainan kasi halos karamihan ng mga taga Malolos dito nag-high school sa Marcelo. Kaya simula noon hanggang ngayon nagme-merienda sila dito. Very familiar talaga sila. Ako honestly, kung unang natikman ko rin dito sa Dory's, nasarapan din talaga ako. Siyempre yung carbonara at saka yung palabok. Bukod sa lasa, bukod sa masarap, very affordable talaga yung presyo nila. So samahan niyo akong alamin yung kanilang storya. Marinig natin yung storya mismo kay Ma'am Doris na nagsimula nitong Dory's Snack Center. Tara!
Ako po si Sister Doris Saclolo na may-ari ng Dory's Snack Center dito sa Santa Isabel, sa tapat ng Marcelo. Ah, bali, nagsimula po kami ng Dory's. Bali po, nineteen eighty-eight po, May nineteen eighty-eight po, nagsimula ang Dory's. At ito po, pangatlo na po ito sa naging pwesto namin. Ang unang pwesto po namin doon po sa, malapit po doon sa, sa kabila po, doon sa bago lumiko po ng Marcelo. Ang pangalawa po, tapat po ng last gate ng Marcelo. Ito na po yung pangatlo na ibinigay ng Lord sa amin. Ah, kasi po, dati po kasi nag-squatter lang po ako sa palengke. So, parang gusto ko po na maiba naman po yung aking hanap buhay. Nag-try po ako sa tapat ng Mercury na isang kantin. So, Sunday po kasi, kailangan po ma-attend tayo kasi po yung Sunday para sa Panginoon. Eh, hindi po kasi pwedeng magsara ako ng Sunday dahil tatlo po kami doon sa pwesto. Hanggang nag-pray po ako sa Lord. Sabi ko, Lord, gusto ko po magkaroon ng sariling pwesto na kung saan maibibigay ko po yung araw ng linggo para sa iyo. So, dalawang option po yung binigay ng Lord. Una po ang binigay sa akin sa Maytikay. Pangalawa po, dito po sa, sa Marcelo. Ang prayer ko lang po kay Lord, Lord, kung alin po yung gusto mo, Pag tiningnan ko po, talagang magugustuhan ko rin. So tiningnan ko po yung sa Tikay, inuna ko. So parang hindi, wala pong conviction. Pero nung tingnan ko po yung dito sa malapit sa Marcelo, parang sabi ko, ah, ito na, ito na yung binigay ng Lord. At doon po kami nagsimula. Ah, bali lugaw-lugaw lang po kami dahil wala po akong experience. At puro lang po talaga sa Lord ako nagtatanong, sa Lord ako nagpe-pray. Hanggang glory to glory po, nadagdagan, lugaw, mami, sopas, hanggang nakilala na nga po kami sa Bilabilao ng mga pansit malabon, carbonara, spaghetti, lahat po ng klase, pati po yung mga hot dish namin. So, hindi ko po masasabing mahilig kasi po ang hilig ko po talaga, talagang magtinda lang po. Una po, prutas po ang hawak ko. Pero siguro po dahil kaka-pray ko po kay Lord yung tamang negosyo para sa akin, natutunan ko po yung magluto at kung ano po yung mabalitaan ko, so tinatry ko po hanggang kasama po ng panalangin at pananampalataya, nag-boom po yung Dory's. Napakasarap pong suki ng mga bata kasi hanggang pagtanda po nila, kilala po nila ang Dory's at ngayon nga po yung iba, may mga apo na, dito pa rin po hanggang yung apo nila, itinuturo nila yung Dory's na nag-aaral po sa Marcelo. Masaya po kasi alam mo po na talagang tinangkilik po nila, may naitanim ka po sa kanila, ganun. Masaya po. At pag nababalitaan ko nga po yung ibang mga suki ko na nasa ibang nasa abroad po, at pag po sila umuwi, gusto po nilang makarating sa Dory's. At pag may kumain po dito, makikipag-picture pa po sa akin para ibig sabihin totoong nagpunta siya ng Dory's. So nakakatuwa po, nakakataba po ng puso at hindi, hindi ko nga po akalain na makapagtatanim ka sa mga bata na yon, na maaalala ka nila. Kasi kailangan po kasi, hindi lang po kasi tayo sa pera. Kailangan po sa bawat gagawin po natin, may pag-ibig po tayo.
Palagay ko dalaga pa lang ako eh, kumakain na ako rito. <laughs> Oo, matagal na. Kahit nung maliit pa lang to, kumakain na ako rito. Eh, masarap, tsaka marami kang pagpipiliang pagkain. Pag inabutan ka ng gutom sa daan, dito ka lang dumaan, bubusog ka na. <laughs>
Ito naman yung kanilang kilalang-kilalang palabok. Ito rin yung mga unang pagkain na natikman ko dito sa Dory's. Kasi ito talaga yung mga kilala, no? Pag meron kaming handaan sa bahay, uh, in-order namin to. Very affordable, masarap yung timpla nila, saka reliable kasi anytime pwede ka talagang mag-order sa kanila. Mabilis lang din umorder. Ayan na. Ang gusto ko rin dito kasi sa flavor ng Dory's, kapit na kapit talaga yung pinaka-sauce niya dun sa noodles. Tapos, meron siyang mga pusit. Um, malasang malasa yung timpla. So, pag nagpalabok ka, siyempre kailangan meron siyang puto. So, ito yung perfect combination. Pagka nag-order kayo ng palabok dito, dapat meron laging automatic na puto. So, ito yung kanilang carbonara. Ito talaga yung binabalik-balikan ko rito. Ito yung, ito yung mga unang version ng carbonara ng Pinoy. No, yung ma-, maraming all-purpose cream, uh, feeling ko evap, or mga ganong klaseng milk yung ginagamit nila hanggang ngayon. Ito talaga yung carbonara ng nineties or two thousand, year two thousand, no? Very ano to sa akin, um, parang nostalgic kasi nung medyo bata-bata, ito talaga yung natitikman kong lasa. Hmm. Ito naman yung kanilang ginatan, no? Sobrang thick. So talagang everyday gumagawa sila nito. Old school na old school yung style, no? So ito yung mga merienda. Ito yung masarap na mga merienda. No? Ginatan. Tama-tama yung tamis sa akin.
Ah, ah, kailangan po kasi una-una, sabi ko nga po, ipagpe-pray mo yan sa Lord. At kailangan po talaga, puso mo talaga nakaano sa negosyo at kailangan po aalagaan po yan. Kahit kumikita ka, kahit hindi, dire-diretso ka lang. Tapos ako nga po, sabi nga po ng iba, kahit naman may bagyo, para ka namang ano. Sabi ko kasi, hanggat may suki ka na umaasa sa'yo, dapat nandyan ka. Kasi kailangan po alagaan mo sila eh. Pumupunta po sila eh. Ka- Umaasa sila na nandun ka. Tapos kung wala ka, parang di po sad naman po pag ganon. Malaki pong difference. <laughs> Kasi iniisip ko lang po na makapag-serve, makapagtinda, makaraos sa araw-araw. Pero iba po talaga si Lord eh. Kapag po sa Lord ka nagtiwala, hindi mo sukat akalain. Magiging ganun po pala ka, ka, ka-boom yung, yung hanap buhay. Iniisip ko lang po nun, basta maubos lang po araw-araw yung tinda namin, kung ilan yung tinda namin. Pero hindi po pumayag si Lord eh. Siya po yung nagturo, nagturo. Kumbaga po eh, sabi ko nga po noong una, lugaw sopas lang. Hanggang dumami na po siya ng dumami. Talaga po ako'y nagpapasalamat sa lahat ng aking mga suki. Unang-una na po dun sa mga unang estudyante ko na naging suki ng Dory's. Maraming maraming salamat. At higit sa lahat yung mga nasa Science High po na talagang naisara po yung gate, lumalabas po sila, tumatalon sa bakod. Kaya ako po napapasok po ako sa loob ng mga panahon po na yon. Salamat, salamat. Maging hanggang ngayon, hanggang sa kanilang mga apo, talaga itinuturo po nila yung Dory's. Maging hindi doon sa mga estudyante na naging suki namin. Maraming maraming salamat po. Ang Lord na po ang bahalang magpala sa inyo. Hello sa lahat ng aking mga suki na kahit nasa malayong lugar na kayo, pag napunta kayo ng Malolos, ay ini-invite ko kayo na dalawin nyo ang Dory's at ako na ang bahala sa merienda nyo. <laughs>
Sa likod ng tagumpay, ang puso at pananampalataya ni Ma'am Dory ang naging susi nito. Ang kanyang halos apat na dekada na pagpupursigi, araw-araw na pagluluto, pag-aaral ng lasa at pag-aalaga sa bawat customer ay hindi biro. Halos kalahati ng kanyang buhay ay inilaan niya sa negosyong ito. Karapat-dapat lamang bigyan ng pagpupugay ang ganitong kasipagan at ang kanyang dedikasyon. Iyan po ang kwento ng tagumpay ng Dory's Snack Center dito sa Malolos, Bulacan. Ito po ang RALPH Project. Hanggang dyan po ang ating kwento. Hanggang sa susunod na video.